Good afternoon mga kasari, at nandito na naman tayo ngayong hapon para mag magchika-chika ngayong hapon at habang tayo ay ha, nagbabantay ng ating tindahan na medyo matumal kasi ang oras natin is alas tres ng hapon, wala halos mamimili ngayon. Uh, may ichichika lang ako sa inyo guys about ito sa uh, mga na-experience natin dito. Mga konting tips lang naman na na ibibigay ko sa inyo para sa ating mga nagtitinda, lalo na sa mga baguhan pa lang sa ganitong negosyo. So, kailangan din naman natin magbigay paminsan-minsan ng mga kaunting tips na nalalaman natin na ito ay magamit din natin sa ating pang-araw-araw na pagtitinda. So, ang ating topic ngayon guys is about sa yung nagpapababaan ng presyo, lalo na sa mga uh, bagong tayo na mga tindahan. So dito kasi sa amin, may mga ganyan din na basta't bagong tayo ang isang tindahan, ganyan talaga ang style. Nagpapababa sila ng presyo para makakuha sila ng mga customer. So pagkagaya naman sa akin is matagal na akong nagtitinda mula ano pa, mula two thousand seven nagtitindahan na ako. So ang dami ko ng experience na napagdaanan sa mga ganyan na uh, labanan ng mga tindahan. Yung ating topic is pababaan ng presyo. Ah, dito kasi sa Pinas guys, sa mga ganitong negosyo ay ang sari-sari store ay ganyan talaga ang labanan, lalo na ang mga Pinoy na gaya-gaya. Halimbawa may, may, may nakita sa iyong tindahan na ganito yung paninda mo at medyo patok sa paningin nila. So yan ay igagrab din nila na bibili din sila kasi nakita nila na ay patok doon sa kanya, bibili nga rin ako niyan. Kahit sa akin, kahit, kahit sa, sa aking sarili, ah, naiisip ko rin yan ang, ang kanyang style. Pero paminsan-minsan ay pinipigilan ko ang aking sarili, lalo na kung ang kalaban ko is kamag-anak ko rin. So parang nakakahiya naman, hindi ba? So ako ngayon nagtinda ako ng uling kasi dati hindi ako nagtitinda dahil ang aking bayaw or hipag as is nagtitinda ng mga kahoy at saka uling. So ngayon maraming nag-ano sa akin na kung gusto ko daw bumili ng mga tindang mga panggatong sa kanila is pwede akong bumili tsaka uling. Pero hindi ako nag uh, subok na kompeten- kompetensyahan siya mga kasari kasi nakakahiya naman, kapatid yun ng asawa ko tapos ganun ang mangyari. Ngayon, tumigil siya sa pagtitinda kasi Uh, ilang mga last month na yun ay medyo na busy siya. Kasi nga yung kanyang, yung nanay ng kanyang asawa ay may sakit, so hindi siya nagbenta. Ilang buwan rin na hindi siya nagbenta. Ngayon, um, nagsubok akong magbenta ng uling. So, mabili pala, tsaka malaki yung tubo mo. Oo. At ngayon ay, akala ko yan dati is slow moving, pero ngayon pala nakita ko na mabili pala yan. So, masaya ako kasi uh, malaki ang tubo natin, halos nakakalahati. Pero ito guys ang nangyari. Ay nako, yan ang sinasabi ko na ang Pinoy gaya-gaya. Yung, yung sa kasunod pa na tindahan, nagbenta rin. Oo, nabalitaan ko kahapon na nagtinda din pala doon ng uling. At mas mababa kaysa akin. Yun ang, yun ang <laughs> nakakasindak. <laughs> Nakakasindak na balita guys. Kasi nagsabi sa akin dito yung bumibili na may ihaw-ihaw dyan sa, sa unahan lang. Na sabi niya, bakit doon sa kabila fifteen lang, dito sa isa is twenty. Sabi ko, mag, magano ba kadami yun sa kanya? Sabi niya, medyo kaunti daw. Kasi sa akin is kalahating kilo yan. Yung tig twenty dito sa akin ay kalahating kilo. So, kiluhin mo, sabi ko ganon. Sabi niya, tining, ah, sinubukan daw niyang kinilo ay kulang-kulang daw kalahati. So, fifteen pesos ang bili. Pero sa ganyang style mga kasari, ah, technique niya yan. Technique niya yan na kulang din ang, ang timbang ng sa kanya pero mas mura. So, ang mga tao ngayon, hindi na yun iisipin ang kulang sa timbang. Basta ang isipin na lang ay mura ang kanyang tinda. O, diba? Ganun ang mga pangyayari dito. Akala ko ako lang <laughs> ang nagbebenta ngayon kasi yung hipag ko ay tumigil na. Yung pala, ha, meron na rin nagbenta doon sa unahan lang ng ating tindahan. Ganun talaga mga kasari ang Pinoy. Kung anong nakikita doon sa kabila ay gagayahin, lalo pag nakikita na medyo mabili at malaki ang kita. Kaya ang ating gagawin, syempre, ah, gagayahin din natin yun, yung kanyang ah, estilo, gagayahin din natin. Kasi malulugi din naman tayo eh. Pero hindi naman yan na habang buhay na gano'n. Hindi na yan siya pwede magpababa. Alangan naman mga kasari na magtitinda, magtitinda siya ng wala na siyang tubo, hindi ba? So kahit paano, mayroon pa ring tubo yan. So tatapatan na lang natin kung ano ang kanyang presyo. At mag-isip na naman tayo ng bagong brilliant idea kung ano na naman ang idagdag natin sa ating tindahan na kikita tayo. Ganun lang ang labanan dyan.
Kailangan palagi tayo may bagong idea kung ano ang paninda na uh, bago na naman na ibebenta natin para hindi tayo na nauubusan ng pang ng pangtapat sa kanya. Ano, magiging matalino tayo sa lahat ng bagay na kung ginagaya tayo, hindi talaga maiwasan sa ganitong negosyo natin, sari-sari store. Nandyan talaga yung price war na naka, nakaabang lang dyan sa ating negosyo. So, kailangan magiging matalino tayo. At saka, ang price, price war mga kasari ay walang solusyon yan. Hanggat may nag-uumpisa ng tindahan, nandyan lang talaga yan, hindi yan nawawala. Kasi yan ang, yan yung style ng mga bagong, bagong ano pa lang, bagong bukas na tindahan. Magpapababa sila para magkakaroon sila ng uh, customer. Pero hindi naman yan magtatagal ang mga ganyan. Alangan naman na hanggang kailan ganon yung ano nila, napalugi yung kanilang paninda. Hindi naman yan po pwede. Um, mag-ano din yan sila, magbabago. So sabayan na lang natin. Yan na lang yung ginagawa ko. Sinasabayan ko na lang yan mga kasari para hindi din tayo uh, malugi. Hindi tayo, kumbaga hindi tayo mawalan ng customer. Kasi kung mahal yun sa atin, tapos yung sa kabila ay mura, syempre ang mga customer doon din yan naman pupunta. Kahit ako naman, kung saan yung mura, doon din ako pupunta. So naintindihan ko yung mga customer natin na lilipat yan sila. So kailangan maging matalino tayo, magmanman tayo mga kasari, magmanman at mag-isip ng mga bagong idea para uh, makalamang na naman tayo. Kailangan kasi isipin natin na lagi tayong nasa ibabaw. Lagi tayong, kumbaga lagi tayong angat, angat sa ano, angat sa kanya. Kasi kung kung mag-isip tayo na ay ano na naman kaya yung bakit na naman ganun, tapos mag-isip tayo ng negative, oh, so malulugi talaga tayo. So kailangan palaging positive tayo sa ating pag-iisip na kung mga pangyayaring ganyan, ay huwag maging nega, laging positive. So ako dito ngayon, kasi yun nga ang nangyari, kagabi ko lang din nalaman na may tinda din pala doon. Di ba kailan lang nag- nag-video ako na nagre-repack ako ng uling. First time ko yun mga kasari na nagre-pack ako kasi uh, wala na ngang tinda yung aking hipag. So sabi ko, ako naman ang magtitinda. Ngayon, nakita siguro nila na mabili dito kasi nga may ihaw-ihaw dyan sa kabila lang. So siguro naisip din nila na ay mabili yung uling doon sa tindahan ni Ening. So ngayon ako ay magbebenta din, o diba? Nakaka ano din minsan, medyo nakaka-shock. <laughs> Pero ano, ah, cool lang tayo mga kasari, cool lang tayo. Kailangan na natin mag-isip ng brilliant idea para hindi tayo malugi at Kung ano pa naman ang mga bago nating uh, makita ang mga paninda, susubok tayong magtinda. Ang iniisip ko dito ngayon ay magtitinda ako ng kahoy na panggatong kasi yung aking pamangkin ay nagsabi na uh, mag, mag, mangangahoy daw sila at ibebenta niya. So sabi ko, o sige, dalhan mo ako dito kahit mga limang tali lang at i-display natin dyan sa may kalsada para naman meron tayong income. At sigurado yan mga kasari, uh, lipas lang ng ilang linggo or isang linggo, <laughs> mayroon na naman yan doon. Kaya nakaano na tayo dyan, naka-prepare, kumbaga naka-prepare na tayo kung ano na naman ang ating gagawin para mayroon na naman tayong bagong paninda at bagong pagkakakitaan. At sana uh, ito ay nakabigay din ng idea sa aking mga kasari, sa mga katindera, katindero ko na wag tayong mawala ng ano, wag, wag tayong mawala ng pag-asa. Lahat naman ng problema may solusyon, pero ang price war sa sari-sari store ay walang solusyon yan. Hanggat may sari-sari store, uh, nandyan lang yan ang price war na yan. At habang mayroong nagbubukas na mga tindahan, mayroong ganyan talaga. So sana mga kasari, nakabigay ako ng kaunting tips sa inyo. At kailangan lang nating magiging uh, malawak ang ating pag-iisip para tayo ay makaisip ng mga idea kung ano ang ating gagawin para tayo ay makaangat sa mga sa mga ganyang style ng ating mga kapitbahay na tindahan na nagpababaan ng presyo. At hanggang dito na lang ang aking share sa inyo ngayong hapon. Uh, sana marami tayong benta. Sana pagpalain tayo ng Panginoon mga kasari. At hanggang dito na lang. Thank you for watching. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, uh, baka naman uh, magustuhan ninyo ang aking video at uh, mag-subscribe kayo, mag-like at mag-share. Hanggang dito na lang. God bless us all.